Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, Proud to be a Filipina. Ngayon pong araw, lilibot po tayo sa nayon ng Ars sa France at lalakarin natin ang lumang simbahan hanggang sa lumang kastilyo. Tara at samahan niyo po ako. Ang mga nanirahan po dito ay tinatawag po sila na Arsois at Arsoise. Ito ang stadium ng football o sa French ay tinatawag na Stade du Football. Ito po ang party hall or event hall, sa French ay tinatawag na Salle de Fête. Ito po ay ang simbahan ng Saint Maclou ng Ars at inuuri po ito ng isang historic monument noong nineteen eighty-one. Ang simbahan ay itinatayo noong ikalabing dalawang siglo at ang arkitektura ay ilang beses na na-remodel, ay mayaman sa mga Romanesco na eskultura at kasangkapan tulad ng baptismal font. Ito po yung ang baptismal font na may inuukit ng isang kwago at kamangha-manghang mga nilalang na sumisimbolo sa mundo ng kadiliman. Ito naman isang agila na sumasagisag na sa pag-akyat ni Kristo. At isang leon na itinumba ang isang tao. Ang isang kripta na matatagpuan sa ilalim ng choir ng simbahan ng Saint Maclou ay naglalaman ng mga puntod ng pamilya ng Bremont Ars.
So, ngayon po, nandito po tayo sa Town Hall ng Ars. Dito naman po ang iyong clinic. Pagkatapos ng pumunta sa clinic, dito naman sa pharmacy. Ito po ang monumento ng Memorial of War noong nineteen fourteen hanggang nineteen eighteen. Pupunta tayo sa Kastilyo ng Ars at makikita niyo po ang kastilyo na hindi kalayo dito. Pero hanggang sa labas lang po tayo dahil isa po itong pribado. Ang Chateau d'Ars o ang Kastilyo ng Ars na itinatayo noong ikalabimpitong siglo na kasalukuyan nasa komyun ng Ars sa Charente malapit sa Cognac. Ang Panginoon ng Ars ay binigay ito bilang isang dowry ni Jeanne Ars, ginang ng Ars at Balanzac, na ikinasal noong thirteen forty kay Guillaume de Bremont. Ay nanatili sa pamilya ni Bremont d'Ars hanggang sa katapusan ng ikalabinsyam na siglo. Mula sa alyansang ito, ang lupain ng Ars ay nanatili sa pag-aari ng bahay ni Bremont d'Ars na kasabay ang pangalan nito. Ito ay bumuo rin ng isang malakas na elemento ng pagkakakilanlan para sa teritoryo. Ang pagtatayo ng mga unang gusali ng kastilyo ng isang lokal na Panginoon ay nagsimula noong Middle Ages. Hanggang dito lang po tayo at maraming salamat po sa oras na binigay nyo na panoorin ang video. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. See you on my next video. Bye-bye!
Yeah.
Yeah. Just try to move on the left, on the right. Yes, it's following, it's following. Yeah. You see? <laughs>